Hello guys, this is oyie1982 vlog. Yan, for today's video, gagawa tayo ng sabitan ng Christmas light. At ayan po, panoorin niyo po kung paano ko po ito ginawa. Gumamit tayo ng kahoy and then syempre lagare, anong tawag dito? Glue gun and glue, syempre glue stick, two-sided tapes, ayun. At saka yan po yung ating, panoorin nyo po hanggang dulo para makita nyo po yung ating finished product. <laughs> Ayun guys, maraming maraming salamat. Thank you for watching. So ayan guys, gumawa ulit tayo ng anim and then gano'n naman tayo ng sabitan. Ito yung kahoy natin. Ayan guys, ito na yung ating gagamitin. So,
Kahit nasa tama ka, kung maling kwento ang narinig ng iba, ikaw pa rin ang mali sa paningin nila. Dahil karamihan sa mga tao ngayon, sa sinungaling naniniwala. Kahit nasa tama ka, kung maling kwento ang narinig ng iba, ikaw pa rin ang mali sa paningin nila. Dahil karamihan sa mga tao ngayon, sa sinungaling naniniwala.
Masarap sa pakiramdam kapag na-appreciate ka ng mga tao sa paligid mo. Yung tipong kahit konting bagay lang naman yung ginawa mo, eh sobra-sobra na yung pasasalamat nila sa'yo. At syempre, dapat ganun ka rin. Huwag mo kalimutang magpasalamat dun sa mga taong may nagawang mabuti sa'yo. Maliit man yan o malaki. Ang mahalaga, ma-appreciate mo yung ginagawa nila para sa'yo. Isipin mo na lang, paano ka pa bibigyan ng mas malaking blessing kung sa maliit na biyaya nga lang, eh hindi mo man lang mapahalagahan.
nakaisa na tayo. Wow.
Masarap sa pakiramdam kapag na-appreciate ka ng mga tao sa paligid mo.
Yung tipong kahit konting bagay lang naman yung ginawa mo, eh sobra-sobra na yung pasasalamat nila sa'yo. At syempre, dapat ganun ka rin. Huwag mo kalimutang magpasalamat dun sa mga taong may nagawang mabuti sa'yo. Maliit man yan o malaki. Ang mahalaga, ma-appreciate mo yung ginagawa nila para sa'yo. Isipin mo na lang, paano ka pa bibigyan ng mas malaking blessing kung sa maliit na biyaya nga lang, eh hindi mo man lang mapahalagahan yun.
Nakadalawa na tayo. So, ayun guys. Nakagawa na tayo ng 6. Gagawa pa ulit tayo. So, ayan, nakaputol na ulit tayo. Ayan. So, ayun guys, nakagawa tayo ng lotsen na sabitan. So, gusto ko sana yung kulayan ng pintura para mas maganda. Kaya lang, wag na, matrabaho. Ngayon, gagamitan na po natin siya ng 2 double-sided tape.
Dear Problema, hanga ako sa'yo dahil lahat ng pag-iwas at pagtataboy ay ginawa ko na. Pero nanatili ka pa rin sa tabi ko.
Wow.
Buti ka pa tumatagal at hindi nang iiwan kahit bad mood pa ako dahil sa'yo.
Sana all.
Kaya lang, napapagod na talaga ako sa'yo. Pwede bang tantanan mo na ako? I-give up mo na ako, please. Mag-break na tayo, problema. Hindi na kita kayang tagalan, kaya iba na lang mahalin mo. Mababaliw na ako kaiisip sa'yo. Pwede, ikaw na lang mag-isip sa akin. Ikaw naman mamroblema sa akin. At nakakapagtaka ka rin problema, no?
So, ayan guys, done na tayo.
Dahil wala namang nangyayari sa atin.
Kabitan na po natin siya ng double-sided tape.
Bakit nagkaanak ka? Dumami ka pa talaga. Pwes, hindi akin yan.
Kakabitan na po natin siya sa pader.
Nagawa mo rin pala talaga akong lokohin, ha?
So, ayan guys, ganyan yung ginawa ko.
PS, wag mo na ako sundan o hanapin pa.
Pero hindi pa inaayos.
Wala akong pananagutan sa'yo.
Bago pa lang yan.
Nagmamahal. Stress.
O, diba?
Ano sa palagay niyo? Pakicomment na lang ang inyong opinion. Tingnan natin mamaya. Papakinggan natin yung report, yung mismo pahayag ni spokesperson, PCG spokesperson Jay Tarriela tungkol sa swarming. Kasi nagpadala na naman ng napaka ang China dyan sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Okay?
Tuloy na muna natin ito. Mamaya titingnan natin.
Pasko na sa aking kwarto. So yun guys, bye-bye. Thank you very much.